Hmm. Kaharot ka ng ipis, ha. Hmm. Kawawa naman yung ipis. Daisy ka talaga. Nag-iisa lang siyang magharot. Wala siyang kasama. Tulog ata yung mga kapatid. Sa lahat ng magkapatid, ito si Daisy ang pinakamaharot. Hmm. Kaya natutuwa ako dyan. Hmm. Yung mga damit dyan, mga labahin ko, maglalaba pa lang ako, guys. Hmm, nasaan na kaya yung ipis? Hmm, nasa na? Nasa na? Dito mo ipakita. Ayun, yung ipis. Ayun ay, kawawa naman. Kawawa na yung ipis sa kanya. Hmm. Harot talaga yan. Tulog yung mga kapatid niya, kaya siya lang ang nagharot. Nasaan na yan? Dito mo ipakita yan. Daisy. Hmm, kawawa naman. Amoy ipis na yung bibig mo. Hmm. Daisy, Daisy. Sige, harutin mo yan. Asan na yung mga kapatid mo?
Mm, ayun yung ipis. Kawawa naman. Nasuksok na dun. Mm, ay, naharot yung ipis. Kawa, kaya kawawa sa kanya yung ipis eh. Mm. Mm. Mm, siya lang mag-isa dyan. Mm. Mm. Patay na. Double kill na. Triple kill pa. Yung ipis. Mm. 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 Kawawa, patay, patay. <laughs> Naghahanap talaga siya ng ikasasaya niya eh. Ay! Wala na, amoy ipis na yung bunganga mo. Huwag mo akong iaanuhin na. Sana? Ayun, ayun. Lo, sino yun? Si kuya yun. Wait lang. Garot kasi siya ng ipis eh. Oh, oh, patay na yung ipis. Double kill pa. Durog-durog na. Mamaya, mamaya ako na pagbubuksan. Haharutin pa niya. Mm, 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 mm. Patay! Patay na yung ipis. Wala na. Patay na. Triple kill. Pak! Mm. Salbahe itong Daisy na to eh. Yung kapatid niya tulog. Yung isa hindi ko alam kung nasan. Ayan. Oh, durog na yung ano. Oh, durog na. Okay guys. Bye-bye. Bag, bag.